Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 19 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Agapito ng Palestrina. Kamusta? Si San Juan Eudes ay ipinanganak noong Nobyembre 14, 601 sa Normandy, France. Siya ay isang paring Pranses, misyonero, at nagtatag ng Congregation of Jesus and Mary, karaniwang kilala bilang mga Eudist, at ng Sisters of Our Lady of Charity. Kilala siya sa kanyang matinding debosyon sa mga banal na puso ni Jesus at Maria, at nagkaroon siya ng mahalagang papel sa pagpapalaganap ng mga kapistahan na nakatuon sa mga pusong ito. Si Juan Eudes ay naordinahan bilang pari noong 1625 at agad na nasangkot sa mga misyon sa iba't ibang parokya kung saan siya'y nangangaral at naglilingkod sa mga tao. Ang kanyang mga sermon ay nakatuon sa pagsisisi, pag-ibig ng Diyos, at ang kahalagahan ng mga sakramento. Noong 1643, itinatag niya ang Congregation of Jesus and Mary na nakatuon sa paghubog ng mga pari at edukasyon ng mga laiko. Itinatag din niya ang Sisters of Our Lady of Charity na naglalayong tumulong sa mga kababaihang nais baguhin ang kanilang buhay. Si San Juan Eudes ay sumulat ng malawakan, kabilang ang mga aklat pang-espiritual at mga panalangin. Siya ay itinuturing na isa sa mga ama ng liturhikong debosyon sa mga banal na puso ni Jesus at Maria. Siya ay namatay noong Agosto 19, 1680 at nakanonisa ni Papa Pio XI noong 1925. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Juan Eudes. O San Juan Eudes, ikaw na pinapagtilaan ng pag-ibig ng mga banal na puso ni Jesus at Maria, ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos. Ipagkaloob mo sa amin ang mas malalim na pag-ibig at debosyon sa mga banal na puso at inspirasyon upang sundan ang iyong halimbawa sa pamumuhay ng kabanalan, pagkakawanggawa at paglilingkod. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, naway tanggapin namin ang grasya na iayon ang aming mga puso sa mga puso ni Jesus at Maria, at upang ipalaganap ang debosyong ito sa lahat ng aming makakasalubong. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.